Hello everyone! Welcome back again to my channel, MERZ T V Vlog. Ayan guys, nandito ako sa Hang Hau. Naghahanap ng venue para sa twenty kasi nga may magbo-birthday yung dalawa. Dalawa naming friends. So, ayun, naghahanap ako ng venue para mapaglagakan ng aming mga <laughs> masasarap na pagkain. <laughs> O, di ba? <laughs> Ang ganda lang kasi dito guys, oh, hindi mainit. Ayan, ang ganda pa ng nagvo-vlog. So, ayun, diba? So, <laughs> ako daw yung search, nagsa-search ngayon para ano, o, diba? Ang ganda, ang ganda kaya dito guys. Oh, sa promise, hindi kayo magsisisi, oh. Parang yung ano, yung nagvi-video, ang ganda din. <laughs> Char. Char, char lang. Ayan, diba? See, nakita nyo yan, yung nasa likuran ko. Ang daming puno, sarap dito magtambay. Oh, mayroon din doon. Kaya yan, isusunod kong iba-vlog yan. I, i-ano ko dito para nakikita nyo yung ganda ng view at pwede kang mag, ano, pwede ka rin magluto, wag ka lang papahuli. Char. Ayan, kita nyo, ayan oh. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, ang ganda pa rin ng nasa ano ko. Diba? Dito ko dati nagja-jogging kasi yung bahay namin is dito lang, sa Onning lang kami. Ayan. Ayan, di ba? Ang ganda, oh. See? Kaya dito muna ako magtambay kahit ako <laughs> mag-isa. Kasi ako yung magsa-search ng ano, pwesto. Di ba? Ang ganda talaga dito kasi ang ganda ng nag, ano, nag-vlog. Oh, di ba? Char. O, saan ka pang haba na ng aking hair. Di ba? See? Flex ko lang daw yung ano, yung aking sombrero. Ano, uh, gift sa akin nung isa kong kaibigan na in-check. <laughs> Ayan, for my husband yung isa. Dalawa kasi ito eh. Dalawa yung binigay niya. Mag, ano daw, mag-asawa daw, sabi niya. So, binigyan niya ako. Ayan, oh. <laughs> O, diba? Ba't ako binigyan nun? <laughs> Bait kasi yun eh. Ayan. O, diba nakita niyo? Oh, yung ganda ko. Ang ganda, grabe. <laughs> Char. Basta, isusunod ko na rito yung video ko, no, kung saan yung makikita nyo. Makikita nyo napakaganda. Hindi lang yung nakikita nyo yung nagbablog, no, na maganda. Maganda rin yung view talaga. Totoo yan. Tapos may igiba na rin. Pwede na rin magluto. And then, pwede ka rin dito kung sino yung, uh, basta may una-unahan kasi ditong pwesto. Ayan, no. Ah, uh, ha, saan na ba yun? Hindi ko makita. Hindi ko siya makita. Saan na ba yun, banda? Hindi ko ma... Ayun, ayun. Ito, itong puti na yan, na tinuturo ko na yan. Pwede ka rin dyan pumesto. Diyan din kami dati nila Chun. Hindi kasi maano eh. Against the light siya. Ayun. Ayan, doon dyan siya. May upuan na rin dyan. Mayroon din sa kabila. So, ayun. Basta maganda lang, basta maganda rito. O, diba? Kasi mapuno siya. Ang ganda magpicture kaya dito, guys. O, see? Pak. Ganun. O. <laughs> <laughs> Naloka ako rito. Ako yung taga-search daw ng ano. Kasi nga wala yung friend namin ngayon si Sandra. Shout out sa'yo, Sandra. Shout out Chunzile, yung mga wala. Yung mga iba namin kasama nag, ano, nagsimba. Pero nauna ako nagsimba dito ako sa may ano, Catholic Church at sa may Chinese siya. So dito ako nagsimba. Sila kasi umakyat sila ng bundok para doon magsimba. Kasi English yun. Eh sabi ko, ganun din yun. Kaya hindi na ako umakyat kasi nga masakit yung aking puson. Pero okay lang yun. At na-exercise naman ako sana. Kaso nga lang, ayoko nang late na pumunta doon. Ayan, may mga nagbabasa din ng mga Bible, mga ganon-ganon. Kaya okay lang. O, maganda rito. Di ba? O, sa aking likuran, nakita nyo, o, ayan, o. Marami yan dyan. Marami yan doon sa sulok-sulok yan, o. See? Kasing ganda ni Mers. <laughs> Char. O, di ba? Pag nag-ayos si Mers, ganyan. Pero pag hindi nag-ayos, bahala kayo dyan. <laughs> Kasi may time na nagbablog ako na hindi talaga maganda. O, sige na, eto na, re-reveal ko na kung ano yung mga nakita ko rito, no. Sana maliwanag para sa inyo. Kasi nga, min, ano eh, nung inano ko siya, against the light. Kaya hindi magan-, magandang, hindi siya maganong malinaw pala. So, pagtiyagaan nyo na, no? <laughs> Pagtiyagaan nyo na, guys, yung mga nakikita nyo. O, diba? Pagtiyagaan nyo na rin yung nag-vlog. Yan, si MERZ T V Vlog lang yan. Ayan, eto na, eto na, i-reveal ko na. Diba? <laughs> I-reveal ko na. O, diba? I-reveal ko daw muna yung aking, ano, kasuotan. Si One Piece yan, nasa likuran ko. Ayan, hindi ko alam. <laughs> Hindi ko makita. Ayan. Yan, si One Piece yan, guys. One Piece. Ayan. Pero naka-ano ako, hindi naman ako naka One Piece talaga. <laughs> Ayan. Ah, na One Piece yung nasa likuran ko. Kaya mag-alala. Mag-picture na lang ako para makita nyo yung totoong One Piece dyan. Ayan. <laughs> O, diba? Ang ganda, ang ganda ng view. Oh. Ayan. Sige na, siya, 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 siya. Bye-bye. Ito na, ito na, re-reveal ko na. Coming, coming up, coming up yung video na binidyo ko. Sana magustuhan nyo, guys. Ang ganda talaga rito sa Hang Hau Park. Dito lang. Dito lang yan sa ah, T K O. T K O Mall. Dito hindi sa Tseung Kwan O Mall, ah. Hang Hau siya, pero may T K O Plaza na ano siya. Ayun. Mas madaling makita kasi. Ayan. Ayan, dito lang yan sa simbahan, malapit simbahan ng ano, ng Hang Hau. Ayan, Saint Andrew Catholic Church. Ayan, ang ganda ng view, oh. Diba?
Pwede dito mag ano, um, kung mag-ano kayo ng party, ganon. Ayan o, mapuno. Meron din ditong lamesa. Ayan, maraming mga upuan dito. Pwedeng tumambayan, di ba? Ang ganda. Meron din lamesa. Ayan. Ah, dito, dito yan sabihin ko. Dito. Sandra, dito yan, no, be? Dito banda. Ayan, may lamesang ano. May lamesa, tapos may mga upuan na rin. Ayan. Oh. See? Ang ganda pa ng view. Oh, Sandra, saan ka pa? Oh. Diba? Pinablog ko na rin. Pwede, pwede tayo dito mag ano, mag birthday, birthday party ni ano, ni Joe at saka ni Chris. Ayan. Dito, hanggang dun, hanggang dun pa yan sa dulo doon. Meron pa yan doon. Ayan, lilibutin ko para sa inyo para may uh, alam nyo na. O, di ba? Ang ganda. Ayan. Lilibutin ko na to ha. Para may idea na kayo kung gusto nyo rito. Tapat lang yan ng simbahan. Ayan, di ba? Ang ganda ng ano, kawayan, no? Kulay dilaw. Oh, see? O, di ba? Hana, maghahanap pa ako kung may igiban dito ng tubig. Ayan, pwede rin dito. Explore ko ha. Explore ko. Ayan, meron din dyan banda. Ayan. Ah. Di ko lang alam kung may ano dito. Ayan, may, meron din dyan. Ayan, ito yung ano, ano ng sasakyan yan. Titignan ko kung may uh, igiban ng tubig. Ayan, park din yan pa ganyan. Dito pwede rin tayo dyan, oh. Ayan. Ayan, sa ilalim dyan. Maano. Hanggang dun. Yan. Hanggang dun pa yan dun, oh. Dito kami nagtatambay nila Chun dati. Oh. Diba? Titignan ko kung meron inuman dito, ha. Parang may nakita nga ako. Igiban ba ng tubig? Ayan. Tignan ko ha. Kung pwede ito. Basta may, basta maraming maganda rito, oh. Dito kami tumatambay, oh. Oh, di ba tahim, tahimik yan. Tahimik lang yan dito. Hindi siya gaanong ano. Ay, akala ko tubig, tubigan ito, hindi. Ayan, akala ko tubigan yan, hindi pala. Oh, di ba ang ganda ng park dito? Doon naman yan sa kabila, may mga nagtitent din doon. Pakita ko rin sa inyo ha. Dito banda, sige, paanuhin ko. Dito ako pupunta. Ayan.
Medyo may maingay dito kasi nga alam mo naman mga Pinay tsaka mga Indo. Dito din yan sila. Mga Pinay tsaka Indo dito rin sila. Pwede siguro tayo dito magluto, be. Tignan ko ha. Baka may mga nagluluto-luto din. Dito lang yan. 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 O, tignan nyo, may meron pa dito sa ilalim, oh. Pero maganda. Doon yan sa loob. Maganda. Ayan, may mga nagtitent din. Ay, may nagluluto din dito. Dapat may maaga. Dali ay tatanong ko ha. Titignan ko sila ha. Ayan. Ayun, oh, may nagluluto din. Hindi yan, hindi yan sinisita. Ay. Saan kayo nag-iigib? Ayan, Sandra, nagtanong-tanong na ako. O, dito, oh, may, may pwestuhan dito, maganda. O, dito sa ilalim ng ano. Basta sa ilalim, dito lang din sa tapat pwede. Ayun nga sinabi sa akin na mayroon daw igiban. Ay sila nagluluto sila. May, may igiban din sila. Ayun, di ba may mga ano din oh, nakalatag din dyan. Oh. Di ba mga Pinoy, oh, mga Pinoy ano, talagang ay hanapin ko nga yung host na yung sinasabi nila na may igiban daw. Ang dilim na, no? Ayan. <laughs> Ang dilim. Hanapin ko nga yung sinasabi nilang may host. Ayun pala, may naririnig ako doon na kumakanta. Ay, nag, ano, nagpapatugtog. Ayan. Ayun. Hanapin ko yung may host dito na ano daw. Kunwari mag-iigib ako. <laughs> Charot. May, may mga rami daw host eh. Ito. Baka ito yun. Ayan. Ayan. Ito ba yun? Ay, hindi. Nakalock siya eh. Saan ba yun? Nakalock siya. Hello, in Indo? Indonesia. Where is the water here? Take the water in that one ah. Refill, no? Thank you. Saan kaya yun banda? Hahanapin ko nga siya. Sabi nila, meron daw dito. Ayan, marami dito oh.
Hindi pwedeng pumasok dyan sa loob eh. Ayan. Ay, tanong ko nga dito. Kung pwedeng mag-igib. Ayan. Ayan, Sandra. <laughs> Nagtatanong-tanong ako kung saan. Kung saan yung ano. Ayan, di ba? Mala dito lang din, malapit lang din, be. Kaya huwag kang mag-alala. <laughs> Kaya naghahanap ako, tignan mo, may mga nagtitent din, oh. O, di ba? Ayun, oh, may nagtitent din. Hanapin ko nga yung may hose na sinasabi nila, eh. Ay. Yan, may mga nagtitent din dito, Sandra. Ayan, ba't nawawala na ano yung... Ayun, oh, may mga nagtitent talaga sila dito, oh. Oo. Ayan, oh. Wala akong makita. May nakita kong hose pero ayokong buksan kasi nga baka mamaya ano, pero meron ditong inuman daw. Meron daw ditong inuman kaya okay pa din. Yan, hanapin ko ha. Yung fountain ng ano, pwede tayo dito mag-igib para sure na ano, na malinis yung ma- makukuha nating tubig, no. Ayan, di ba? Oh, sa round-round lang dito, be. Marami ng maraming pagpipilian kung saan mo gusto pumesto. Pero yung magandang best pag ano, ah, uh, pwede tayo dun sa circle na yan. Ayan, oh. Dapat mauna tayo dyan. Ayan. Oh, di ba? Marami, marami diyan mapagpwestuhan, oh. Ayan. May fountain daw dito banda, eh, malapit sa may nagbabasketball. Yung nagiinom. Umiinom yung mga nagbabasketball. Tignan ko dito. Doon banda. Ayun, may nagbabasketball dyan, oh. Ayun, ito yata yung tubigan. Oo. Tignan ko ha kung tubigan ba ito. Ay, parang hindi. Parang hindi naman tubigan dito. Hanapin ko ha. Baka